Way kindi, way kindi.
Kaniya.
Yan, guys. Nasa taas tayo ng bundok ng Sibuco.
Eh, video ta.
Sarge, oh!
Nakita mo?
Sarge! Oh! Ay, nakaroon!
Yan.
Ay, yari na!
Yan. Yan tayo.
Director namin si Nerman.
Yan. Yan, nandun ang isang kasama namin na
Punta kami sa ano. Kain lang.
Nandun na sa ano.
titibak ng ano, ng bato. Gagawin namin pugon.
Nandun na sa taas. Siya lang mag-isa naggawa niyan. Natumba niya lahat yung mga kahoy.
Doon na, hindi na. Yan. Yan guys, dito sa tuktok ng bundok ng Sibuco.
Kalaw.
Sa Sitio Tiaga.
Ito. Sitio Tiaga.
Opo.
Yan.
Sa Sitio ng Tiaga.
Buwis buhay packet dito mga guys.
Ana ni
Yan guys. Kukuha tayo ng gagawin pugon. Itong bato, ganitong klaseng bato ang gagawin natin pugon. Yan. Ito ang Sitio Tiaga. Ano ngayon guys? Na nasa.
Pagbalik sa tapi ka na. Yan niya ka patamaluma. Doon ka sa taas tapos tatalon ka.
Yun. Yan ang mga kasamahan namin. Yan.
Ang dami ng tanim dito ah. Oo.
Mamaya kakain kami, subukan namin kumain ng ano,
Tao sin tayo.
Chicken Joy.
Ng ginger.
<laughs> ng kasaba.
Dito kayo makikita sa bukid meron Chicken Joy.
Kasaba. Kainin namin kasaba.
Nito robe ma labdi ko dula, yar mi tube labdi ko pakialaan ko.
Yan.
Oh, maliaso.
Wala ito, hindi ka kita sabong tulokan.
Tumatang ko hili mura di.
Hindi ba bayaran tuling ni?
Yan, na-change location kami guys.
Oo, piala ko kabuan na oh, malias na takna.
Kasi masyadong malaki ang bato doon.
Nga pena kami di.
Wala kaming gamit.
Harap sa ngala ka panganaan kita kita sa panganaan no, heka say.
Wala kaming gamit guys.
Kita.
Ito.
Bangaw niya to kapas lang kareta sa ini. Na di makwanta sing yari utak-utak din.
Yan. Gagawin namin pugon.
Sa sol pa ibunta ng bukin ini basta di kita masero makarakit na muwi. Mat bang mayri marapa.
Eh, ima.
Tumay na.
Bang di marapa motor iparata kay man pilak da.
Eh.